So guys, nandito kami sa Pampanga ngayon guys. Ayan, tapos papunta kami doon sa Basakan, maliligo daw kami guys. Ngayon naka-jacket kami dahil sa sobrang init. Tingnan mo yung isa. Naman naman si Dave guys. Isa. Nandito kami sa ano sa puro mangga to guys. Ayan, puro mangga yan dyan guys. Pero wala pa siyang bunga. Ito manggang karabaw ba tawag doon? Original na mangga. Tapos yun yung bahay ng tito namin guys. Yan. Tapos dito kami dadaan. Naka-jacket din ako guys, oh, kasi mainit. Ayan. <laughs> Alam mo ang sakit ng Pinoy guys. Mainit. Oy, puno man yan pa! Taga dyan lang yan. Ang daanan namin guys ay tubigan. Yan, pakita ko sa inyo guys ha. Yan siya guys, oh. Ano, palaisdaan to dati guys. Ayan, palaisdaan. Ngayon, ang dami palang kangkong dito pa. Malinis ba tong kangkong? Ayan guys, ang daming kangkong guys. Baka dito mayroong uwang. Meron yan pa. Ang daming ano guys, oh, ang daming kuhol. Alam niyo yung kuhol guys. Yan. Saan ba ang daanan? Nakargahin ka ni tita ron. Laom pa? Ngayon, dito kami dadaan guys. Muubog mi diri ba. Ladag ko na lagi ning kuhol. Ayan guys, oh. Kita niyo yan guys. Yan, mangunguha kami niyan nito mamaya kasi gagataan namin. Yan.
Yung kuhol. Ayan. Lalim pala niyan.
Ano mo yung shirt mo?
Mababasa tong aking ano.
So, ayan guys. Susulong kami sa
Yan guys. Babo daw siya, babo. Babo. Babo.
Ayan.
Yan guys.
Kami naman. Uy, Papa, Papa. Ang kangkong ba malinis?
Malinis naman yan.
Ay, manguha tayo dyan at mag-adobo tayo mamaya. Paha.
Dalhin niyo doon sa ano. Dalhin niyo sa Cavite.
Mag-adobo din tayo. Opo, kuhol.
Kagwang na to.
Live ba yan? Ah? Video lang yan?
Nag-live ako.
Ah, live ba yan?
Nag-live ako, 3 viewers.
Maubos ang data ko.
Ay!
Mali pala yung ano ko.
Patay tayo dito mamaya pag uwi ulit.
Malalim pala yan dyan. Dito
Yan yung mukha ng aming ano guys.
<laughs> Yung aming tour guide guys, oh.
Oh my goodness.
Ayan.
Ito ang hinahanap.
<laughs> Kasi dito sa Pampanga guys, talagang maraming tubig.
Basta nami.
Talagang napakayaman sa tubig to dito guys. Ayan, nakatawid na sila guys, oh.
Lubog ang cellphone.
Ayan. Ngayon, kami naman.
Hoping walang linta.
Buti na lang guys, walang linta guys.
Wala.
Dito?
Diyan ka, kay malunod ka dyan.
Ayan sa...
Ate! Ate na! Ah, ah, no! Naiyak talaga ako. Nanda, ayaw. Ayaw ko talaga po.
Ayan na sa likuran
Huwag kayo magbanda dito, malalim. Banda kayo dito sa taas mamaya lagi.
Ayan na.
Joke lang.
Ayoko talaga yung mga ano, lintang-lintang yan.
<laughs>
Naku po.
Tara na, let's go to the ram pam pam param pam pam. Kaganda ng view dito guys, oh. Ayan, may baka pa. Ayan. Sa tawid nito guys, yun, may palayan dyan guys, palayan ng tito ko. Tapos doon kami, meron kasing maliit siyang ano doon, doon kami maliligo guys sa sobrang init ba naman. Ayan, bilis anak. Ayan, tingnan nyo si Dave guys. Labo na. Ayan.
Yun na tubig.
Oh, ayun, ang tubig. Ayan siya guys.
Naglalay pa ko dinidilig ko.
So guys, nandito na kami sa ano, medyo tagiliran ng ilog. Ito kasing bakod na to guys ay manukan yan dyan sa loob. Yan, sa farm yan dyan guys. Ayan, so ito na.
Tayo ng aso. Bilisan, Dave!
May daanan na.
Tulay!
Ayan, ito yung daanan natin.
Kulot.
Ayan. Ayan, ito yung hanging bridge guys. Ayan. Natakot ka? Bilisan. May hanging bridge pala dito guys. Ali. Huwag ka na. Hello, welcome.
Welcome.
Ha?
Mangangagat daw yan.
Ba't sinusunog yan?
Hindi lang kasi maano yung kawayan dyan eh.
Diyan kayo gaano kulalim ng
Ha?
Dito na kami?
Di ba diyan na yun doon, may mga mangga doon.
Oh, may bayabas, oh.
Hinog na bayabas so hinog.
Sige.
Balik.
Di ka sasama pa?
Hindi ako kasama doon.
Hindi, ah, sige.
Sige.
Babe, gusto mo?
Ayun, guys.
Ang daming kapayas dito guys.
Ay, yung aso isa, huwag kayo magtiwala dyan putol. Mga ano yan, lalapit ka doon mangga.
Oh?
Ang dami pala mo.
See, kita nyo yan guys. Papaya. Papaya.
Mama. Ma.
Ang daming saging.
Lasa?
Anong nang lasa bayabas? Ang daming kalamansi guys, oh.
Nagtoothbrush kasi ako.
Oh, pag nag-toothbrush ka. Ang daming kalamansi. Maganda talaga pag sa bukid guys. Ayan ang palayan guys, oh. Naalala niyo yung vlog ko dati guys na nasa palayan kami at nahulog si Dave guys. Dito na naman kami bumalik. Ayan, ano, malalaki na yung palay guys. Ayan siya. Dito na naman kami sa kabukiran.
Doon kami ng mangga eh.
Dito kayo nanguha ng mangga? Ayan siya guys. Bilis anak. Ayan. Dito naman sa kabila, itong way na to dito guys. Yung way na yan, dyan kami dumaan nung sa mama ko, kasama ko mama ko. Diyan kami dumaan. Ayan, yung bahay na yun guys ay sa tita ko, sa kapatid ng mama ko yan. Ang bahay na yan. Tapos dito na, tuloy-tuloy na to guys. Diretso na to doon sa aming kinuha na ng sili.
Mahawak ako.
Opo. Ayan.
Mamaya, hindi ba pwedeng magkalsada na lang tayo? Hapon na tayo uwi para hindi mainit.
Malayo.
So, ito na tayo guys. Nahulog na sa... <laughs> Hulog na si Dave guys. Huwag tayo maghawak-hawak kasi may ano. Ayan. Ano naman to? Mas maraming ano, damo kaysa palay. Lugi sila dito. Mabilis lang maglakad guys, oh. Sayang. Yan yung araw guys. Doon mainit, dito malilim sa amin kasi kita niyo yung langit. Ang ganda ng kalangitan. Ayan. Ang ganda ng kalangitan guys. Itong damo na to pag lumaki, yan yung ginagawang banig o sombrero. Yan. Kaya si Dave guys, yung suot niya yung jacket ko kasi naiwan yung kanyang jacket. Wala, uod yan. Oo, uod nga yan. Anak ng uod yan. So, ayan guys. Hindi na kaya ni Dave maglakad kaya kinarga na lang ng tita niya. Ayan.
May bahay na pala dyan. Saan na ba tayo? Hindi man yan.
Hi! Hi!
Sige, doon tayo. Doon na lang tayo dumaan. Oh. Dito kami umakyat noon. Oh, naligaw kami.
Saan dito tayo?
Walang daanan doon? Ha? O siya, sige. Ayan na siya guys, oh. Ang daming damo. Daming damo niya. Pero okay na rin. Ayun yung bahay ng tito ko guys. Diyan kami maliligo. Ako na maghawak. Mabilis na. Ang ganda guys, oh. Ang ganda talaga dito.
Huwag tayo na ako balad. Laglag tayo, Dave. Laglag. Oo, huwag ka malikot.
Ang ganda dito guys. Pag ganito kasi probinsya guys, ang ganda. Parang gusto ko na lang mamuhay sa probinsya guys kasi masagana sa ani. Char, masagana sa ani. Yung mga nasa lungsod, gusto nila mamuhay sa probinsya. Tapos naman yung mga nasa probinsya guys, sawa na din sa buhay probinsya, gusto mamuhay ng lungsod. Kaya ganun lang siya guys. So, ayan guys, umano na yung tubig. Nagpatubig na ang tito namin guys. Ayun, ito, lampas-lampas na kami. Ayan.
Ah, baba na.
Kaganda. Hay. Face pan daw yung kabila guys, face pan. Kita nyo yan guys. Sobrang ganda mamuhay sa kabukiran. Ang ganda ng langit oh. Sobrang ganda guys ng langit guys. Ang init nga lang. Yun ang kalaban natin dito guys ha. Ito ang problema natin dito sa bukid guys. Sobrang init. Ayan. May video okay din pala dito guys. Ayan na guys. Start ng kalbaryo namin guys. May tagaya na. Siya nga pala guys. Iyon guys ay manukan. Manok ang ano nun guys. Tapos meron din ditong manukan guys sa part na to. Yan. Ayan na guys. Bukas na yung kanilang gripo. Yan. Yan yung patubigan guys. So din ito, dito kami maliligo guys. Oh. Ayan. Ang liit lang guys, pero dito kami maliligo. Ayan, ang lamig ng tubig.
Yan, dito kami ng ano, ng sili, guys. Ayan, daming tanglad, daming papaya, daming manok. Ayun, tito ko, guys.
Init nga. Kanina pa ano.